Simula bukas, epektibo na ang 5 hanggang 10 pisong dagdag pasahe sa LRT-1. Kaya ang dating minimum na pamasahe na 15 pesos ay magiging 20 pesos na. Ang dulo-dulong pamasahe mula Dr. Santos Station sa Parañaque hanggang sa Fernando Poe Station sa Quezon City, dating 45 pesos magiging 55 pesos na. Mas mura naman ang bahagya ang itinaas sa mga stored value ticket o beep cards. Sinubukan itong ipetisyon ng ilang transport group sa Malacanang, pero sabi ng DOTr,
There has not been a fare increase in LRT-1 in the past how many decades? Napakalaki na ng risk ng hindi na matuloy ang current operations ng LRT-1. Ang desisyon ngayon ay tuloy ang fare increase.
Sabi noon ng Light Rail Manila Corporation, ang kumpanya na nagpapatakbo ng LRT-1, isang beses pa lamang sila napagbigyan na magtaas ng pamasahe simula nung makuha nila ang kontrata noong 2014. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.